Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayong May 30, 2025. Sa lahat po ng mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada dito tayo sa May 5 pa rin tayo dito. At 30 sa ating petsa at 25 sa ating taon. Ganun pa rin po, simplify muna natin sila. 0 plus 5 is 5, 3 plus 0 is 3, at 2 plus 5 is 7. Dito din po sa bandang gitna, 5 plus 3 is 8. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. At 3 plus 7 is 10. At sa bandang baba, 8 plus 10 is 18. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 18. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. 5 plus 3 plus 7 is 15. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 15. At yan, meron na rin po tayong kombinasyon dito. 18, 15 or 15, 18. At yan, 2 digits po yung mga numero natin, 15 and 18. Kaya simplify din natin yan. Unahin natin ng 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 18, 1 plus 8 is 9. Ayan, 6 tsaka 9, yan po yung ating isusumada. Unahin po natin isumada ang 6, kukunin natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede po dito ang 33, sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24, 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 9, kukunin muna natin yung 18, sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin po yung 27, sumada 27, 2 plus 7 is 9, at 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong May 30. Meron tayong 6, 15, 33, 24, 9, 18, 27, at 36. Rumble lang po natin, pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang 36 and 36 and 15, 36, 15, 6 and 27, 6, 27, at 33 and 18. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin sa ating sumada ngayong May 30. Meron tayong 36, 15, 6, 27, at 33, 18. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan at kung okay po sa inyo, pwede rin po matayhan itong mga to. Doon naman kaya, dito po sa mga naka-insert natin ng numero. Sample lang po natin yan, pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ating sumada para po ngayong May 30, 2025. Maraming maraming salamat po.